Pangako mo? Te!
Sabi ko, ano, bibilan kita, bibilan ko kay Ate Bilay ng wallet na may laman.
Ah, may laman. Ay, salamat naman.
Ano yun?
Bibilan niya daw tayo wallet na may laman.
Ah,
Oo, ano gusto mo, isang tray ng itlog?
Ano? Gusto ko isang tray ng itlog.
Ikasya mo sa wallet.
Ang kasya mo sa wallet, ah. Gusto ko na lang isang tray ng itlog para ano, pang emergency.
Hindi, ano ba? Nagigil?
Okay, isang tray ng itlog na lang.
Pangako mo yan, ah. Naka-record ka talaga.
Hello guys, it's a prank lang natin si Eper.
Beng, iluluyo mo yun.
Ito na nga, oh.
Kasi malakas ang apoy eh.
Tay, napakasarap ng biko ni ate. Napakasarap. Ano ba? Nakita mo? Te, ano next? Sarap. Malatik-latik. Ate, alam mo may ube halaya ang ginagamit, ano, kamote? Oo, basta Te, masarap yan, pero gagami, aano mo siya, gigilingin mo maigi, pipinuhin mo.
Rin lang. Napanood ko.
Masarap yun, te.
Ayoko ng ganun. Sabagay, kasi mas mura nga yun.
50 kasi ang kilo niyon. Ay, hindi, parang same lang din ng ano, ng ube.
Hindi.
Sarap. Biko.